Maligaya at masaganang bagong taon. Habang papalapit na tayo ng papalapit sa pagsisimula ng twenty twenty-five, ang mga astrology ay pinag-aralan at hinulaan kung aling mga zodiac signs ang maaaring maging mga maswerte sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sinasabi ng mga astrology na ang twenty twenty-five ay magiging isang taon na puno ng magagandang kapalaran para sa ilang mga zodiac signs. Ito ay magdadala ng higit pang kasaganahan at karangyaan. Bagamat palaging pinagpapala ng universe ang bawat sign ng patas na bahagi ng swerte. Ngayong twenty twenty-five, ang mga zodiac signs na ito ay maaaring makakuha ng mas maraming pagkakataon at maisakatuparan ang mga malalaking tagumpay sa pananalapig. Dahil ang mga zodiac signs na ito ay naging matyaga at patuloy na nagsusumikap upang makamit ang tagumpay. Kung ano ang kanilang mga hangarin sa buhay. Halina't ating alamin ang pitong pinakamaswerteng zodiac sign sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Number one. Ang Aries, mga pinanganak sa buwan ng March twenty-one hanggang ikalabinsyam ng Abril. Para sa mga Aries, ang twenty twenty-five ay magpapaulan sa iyo ng malaking kumpiyansa sa sarili at magiging sa mga pamumuno. Makakakita ka ng mga tagumpay sa mga pakipagsapalaran. At ang paglago ng pananalapi para sa iyo ay nasa daan din ng iyong tinatahak. Ang taong ito ay magbibigay inspirasyon sa iyo na gumawa ng matapang na mga hakbang tungo sa pagbuo ng mas maliwanag na hinaharap. Number two. Ang Cancer, mga pinanganak simula June twenty-one hanggang July twenty. Para sa mga Cancer, makikita mo ang emosyonal at pinansyal na katatagan sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang iyong tahanan at buhay pamilya ay mapupuno ng kasiyahan at kasaganahan. Magtiwala sa iyong instincts at magtrabaho ka ng maayos at bigyang oras din ang pamilya para sa mas pangmatagalang kaligayahan. Number three. Ang Leo, mga pinanganak sa buwan ng July twenty-three hanggang ikadalawamput dalawa ng Agosto. Para sa mga Leo, darating na sa kanila ang karangyaan at katanyagan. Siguraduhin tanggapin ito ng bukas sa iyong isip at puso. At sa iyong mga kamay, mas makakatuon ka rin sa iyong mga malikhaing pakipagsapalaran sa malapit ng makamit ang bunga ng iyong pinaghirapan. Ang taong ito ay mapupuno ng mga pakipagsapalaran mo sa iba't ibang panig ng mundo na maaaring magdala sa iyo sa mas mataas at tagumpay at magkaroon ng malalaking mga kita. Number four. Ang Virgo, mga pinanganak sa buwan ng August twenty-three hanggang September twenty-two. Para sa mga Virgo, ang twenty twenty-five ay taon ng pagsusumikap at disiplina sa sarili. Ito ay maaaring magdala sa kanila ng kayamanan at pagkilala sa tinatahak nilang karera. Gamitin ang oras na ito upang patatagin ang iyong mga nagawa at tuklasin ang mga bagong pagkakataon para sa personal mong paglago. Number five. Ang Scorpio. Sila ang mga pinanganak sa buwan ng October twenty-three hanggang November twenty-two. Para sa mga Scorpio, ang iyong buhay ay malapit ng mapuno ng kayamanan sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang mga pakikipagsapalaran mo para sa mga investments ay malaki ang tsansang humantong sa tagumpay. Manatiling nakatutok at determinado dahil sa taong ito ay magbubukas din ng mga pinto para sa mga bagong pakikipagsapalaran na naaayon sa iyong mga ambisyon at kagustuhan.
Number six. Ang Sagittarius, mga pinanganak sa buwan ng November twenty-three hanggang December twenty-two. Para sa mga Sagittarius, ang taong ito ng dalawang libo't dalawampu't lima ay magagawa ang mga bagay na matagal mo nang gustong-gustong gawin tulad ng mga paglalakbay. Travel time sa iba't ibang panig ng mundo. Sa taong din ito ay mas magiging adventurous ka pati na rin sa larangan ng pananalapi ay maraming dadaloy sa iyong harapan na hindi mo naman pinaghirapan ay madali mong makukuha sa taong. Number seven. Ang Pisces, mga pinanganak sa buwan ng February nineteen hanggang March twenty. Sa taong ito, ang mga Pisces naman ay magkakaroon ng mga pagkakataon upang makalahok sa mga aktibidad na pang-spiritual. Magkakaroon din ng mataas na tsansa na makuha mo ang mga material na bagay na mga gusto mo, lalo na sa mga bagay na matiyaga mong hinintay ng mahabang panahon. Dumating na ang tamang pagkakataon upang ito ay iyong makamit. At sa ngayon, balansihin mo lamang ang mga aspetong ito ng matalino at makakahanap ka ng katuparan sa lahat ng larangan. Habang binibigyan ka ng swerte at kasaganahan ng universe, laging tandaan na panatilihing bukas ang isip at tanggapin ang lahat ng darating sa iyo ng bukas ang iyong mga kamay. Hayaan ang mga nakaraang takot at magtiwala ka sa proseso. Tiyaking palibutan ang iyong sarili ng pagiging positibo at pangalagaan ang kapakanan mo at ng iyong pamilya para magawa mo ang taon ng paglago, karangyaan at kaligayahan ang taong dalawang libo't dalawampu't lima. Maraming salamat po at sana po ay maging gabay ito para sa atin sa susunod na taong dalawang libo't dalawampu't lima. Paalala, may Diyos pa rin tayo na siyang magbibigay ng biyaya sa ating buhay. Manalangin upang maisakatuparan ang nais mo sa buhay. God bless sa ating lahat at hanggang sa susunod nating mga videos.